Tatalakayin po natin ang mga herbal tea tulad ng malunggay, gumamela, green tea, cloves, at chamomile tea. Ang mga tsaa na maaaring makatulong sa ating katawan. Sa panahon ngayon, dumarami na ang mga pagkaing matatamis, mga alat, at caffeine na mabilis na nakakataas sa blood sugar, high blood pressure, UTI, cholesterol at cancer. Kaya't maaaring makatulong ang mga tsaang ito para maiwasan ang mga ganitong karamdaman. Malunggay o Moringa tea. Nakakababa ng blood sugar sa dugo. May pag-aaral sa India na sinubukan ng 30 babae sa pag-inom ng malunggay tea sa loob ng 3 buwan at napababa ang kanilang blood sugar. May pag-aaral din sa Canada na ang malunggay tea ay nakatutulong sa pagbaba ng cholesterol sa liver at cholesterol sa kidney. Para din ito sa may mga arthritis at rayuma dahil ito ay may isothiocyanates, quercetin at chlorogenic acid. Ang mga substance na ito ay tumutulong upang mawala ang pananakit na sanhi ng rayuma at arthritis. Ito rin ay may vitamin C at vitamin E para sa pananakit ng joints. Nilalabanan din nito ang pagkakaroon ng kanser, ang pamamaga o inflammation. Ang malunggay ay may diuretic para maiwasan ang pagkakaroon ng kidney stones at UTI. Ang side effect, ang pagkain ng sobrang dami ng malunggay ay maaaring maging sanhi ng pagkakaroon ng diarrhea. Ang bunga, buto, at bulaklak ng malunggay ay wala pang malinaw na pag-aaral. Maaaring makakasama sa mga babaeng buntis at nagpapasuso na pwedeng makaapekto sa mga baby. Hibiscus tea. Ang hibiscus tea ay mula sa bulaklak ng gumamela. Sa mga pag-aaral ng mga siyentipiko, ito ay nagtataglay ng anti-inflammatory, antibacterial, antifungal, at antipyretic. Ito rin ay mayaman sa phosphorus, iron, niacin, thiamine, calcium, at vitamin C.
Meron din itong diuretic para sa maayos na kidney function, sa sakit ng tiyan at sa UTI at sa diarrhea. May mga pag-aaral na pinabababa din nito ang systolic o blood pressure. Pinabababa ang bad cholesterol. Nakakaiwas sa pagkakaroon ng cancer. Mainam para sa mga may bronchitis at ubo. Pinabababa ang blood sugar sa dugo. Side effect, mas pinabababa ang systolic ng blood pressure. Kaya't iwasan kung ikaw ay may low blood pressure o allergy.
Makakaubo sa ibang tao.
Green tea. Ang green tea ay nagmula sa catechin leaves. May mga pag-aaral na ang green tea ay may antimicrobial, antioxidant, anti-inflammatory, anti-cancer. Ito ay nagtataglay ng polyphenol na nakakatulong upang maiwasan ang pagkasira ng cells. Nakakatulong upang maiwasan ang pagkakaroon ng cancer tulad ng breast cancer, prostate cancer, colorectal cancer. Ito rin ay may thiamine na nakakatulong para sa brain function. Nakakatulong sa mga may diabetes. Pinipigilan ang pagtaas ng blood glucose. May antimicrobial na nilalabanan ang pagkakaroon ng infection at inflammation. Binababa din nito ang bad cholesterol level. May mga pag-aaral sa mga taong obese na uminom ng green tea sa loob ng 12 weeks na ipababa nito ang kanilang timbang. Ang pag-inom nito ay 1 hanggang 2 cups a day. Ngunit, ang isang tasa ay sa mga matatanda lamang. Dahil ang side effect nito, ito ay nagtataglay ng caffeine na maaaring makapagpataas ng blood pressure at pagbilis ng tibok ng puso. Bawal sa mga may ulcer o GERD dahil ito ay nagtataglay ng tannins na nakakapag-asim ng sikmura.
Cloves tea. Ito ay mula sa ubod ng bulaklak ng evergreen tea. Ito ay nagtataglay ng antibacterial o antioxidant. Merong calcium, magnesium, at phosphorus. May pag-aaral sa hayop na pinapatibay nito ang buto dahil ito ay nagtataglay ng manganese na maaaring pampatibay ng buto ng human o tao. Ito ay may eugenol na tumutulong upang maiwasan ang blood clotting. Pinapalakas ang immune system. Pinapatibay ang ngipin. Ito ay may antioxidant na protection para sa cell. May antibacterial na protection sa ubo at upang maiwasan ang pagkakaroon ng UTI. May pag-aaral na uminom ng cloves tea sa loob ng 30 araw, napababa nito ang blood glucose. Ang pag-inom nito ay isang cup sa isang araw. Ang pag-aaral na gamit ang test tube na kaya nitong puksain ang Helicobacter pylori, bakterya na sa ulcer at sa cancer. Ngunit kinakailangan pa ng maraming pag-aaral. Paghahanda, 2 hanggang 3 butil ng cloves sa isang tasa. May mainit na tubig o pakuluan ang tubig. Salain. Ang side effect. Ang clove ay hindi pwede sa mga taong mayroong pagdurugo dahil maaaring mapalakas nito ang pagdurugo dahil sa taglay nitong eugenol. Maaaring magkaroon ng allergy. Hindi pwede sa may ulcer. Hindi pwede sa mga buntis. Chamomile tea. Ito ay bulaklak mula sa halamang chamomile. Noong 2019, may pag-aaral na ito ay may anti-inflammatory, antispasmodic at anti-anxiety. Tradisyonal na ginagamit na pamparelax o pampakalma para sa mga kinakabahan o depresyon. Ito ay may apigenin na nagpapabawas ng insomnia. Ito ay para sa kabag, dysmenorrhea, pagtatae at heartburn. Nagtataglay ng antioxidants at flavonoids. May pag-aaral na nakakababa ng blood sugar. Sa pag-aaral noong 2022, sa pamamagitan ng mga daga, ito ay tumutulong para makaiwas sa pagkakaroon ng osteoporosis.
Side effect? Maaaring skin irritation, lalo na ang mga may allergy sa bulaklak. Ang mga ito ay herbal tea at food supplement. Ang mga ito ay hindi gamot. Kung ikaw ay may karamdaman, maaaring pumunta ka sa doktor upang malaman ang nararapat na gamot sa inyong mga sakit. Kung nagustuhan mo ang video ito, sana'y paki-like, share at paki-subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe. Maraming salamat at God bless po.